Number five, Marco Curious Moment. Ito yung moment na lumapit si Marco kay Eliza dahil bigla ito na-curious sa kanya.
Tahimik ka, kaya curious ako sa'yo.
Oh my.
Uy, grabeng titig yan, Eliza. Kilig siya eh. Number four, magkatabi sa sofa. Alam mo, komportable na sila sa isa't isa. Kita sa galawan ni Marco. Kamay at pagpatong niya ng legs kay Eliza, parang akala mo magjowa na ang dalawa. Number three, Marco pick-up line. Bigla bumanat dito si Marco. Hindi rin naiwasan ni Eliza ang kiligin dito.
Roses are red. Violets are blue. Rose man ang pangalan mo.
Kaya kita.
Flowers for you.
Oh my.
Uy, nade-develop na. Mukhang namula si Eliza dito. Number two, kaibigan ko lang siya. Ito yung moment na tinanong ni Carmel si Eliza ng feelings nito kay Marco.
Done.
Sino?
Hmm. Laway conscious ka ba, pare? Parang hindi natin mag... Hugas mo mga
Sabi mo, Crystal.
Mga konti na lang.
Dito moment na pakipot pa si Eliza. Tampo-tampuhan kunwari.
Ganyan yan sila pero di ba tayo nasasaktan yun eh.
Ayaw pa umamin nito. Halata na eh. Number one, darling. Ito yung moment na tinawag na darling ni Eliza si Marco.
Oh, darling, malit daw. Bo, isa mali.
May yakap na. May akbay pa. Parang iba na to ah. Kailan kaya sila aaming dalawa? Anong say mo ka-modern?